O, pili na kayo guys. Ano ba gusto niyo halaman dito? Yung mga mahilig sa halaman. Meron silang maliliit. Pili na kayo. Siya, may focaccia bread pala. Siguro ito bibilhin ko. Focaccia bread. Ah, ensaymada. And then, ito yung cookies. Danish, ang dami oh. Hello Bakers. Hello Baker Friends. Ito yung mga inspiration. Oh. Nandito ako sa Victoria Bakery dito sa Baguio. Ang daming tao. Talagang ito yung dinadayo. At ito siguro yung mga Sans Rival. Mini Sans Rival. Okay. Ito yung kanilang mga breads. Ako, siguro I'll choose ano, focaccia. Ate, yung focaccia mo, meron bagong luto? Isa na lang.
Hindi, Mari ko, masarap yung focaccia.
Isa, akin na lang.
Oo, ala na sila focaccia.
<laughs>
Kinuha na ko yung
Kaya nga, at meron kayong Subway buns. Yeah. Maarte pa ako na ano, kung mayroong bagong lutong focaccia bread, wala na pala. Buti na lang nakaabot tayo ng isa. And then, ito yung masasarap na breads. Oh, mga baker friends. Ang dami, oh. Siguro, ito yung masarap na kung may sausage roll. Yan. Mura lang yung mga tinapay nila dito. Aha. Ito, 85 lang tong ano, cheese bread. Ilang piraso yan? 4, 6, 10 pieces na cheese bread na malalaki is 85 pesos. Yan. Ano yung kinuha mo na yan? Ano yan? Ito.
Race.
Ayun, yan. Ay, yung pandesal, oh. Okay. Ito yung mga taste, mga loaf. Ah, ito. Ito yung cheese loaf. Cheese pandesal. Cheese one, cheese loaf. Cheese loaf. Tingnan natin kung cheese loaf to. Ask muna natin. Yung nagtitinda. So, ito may cafe sila dito. Kung gusto mag-cafe, meron silang mga cakes. Ito yung coffee nila. Barista. Ah, ito yung mga cakes.
Oh, di ba? Bake and Friends, ito na. Oh. Tapos meron sila dito na, ano ba to? Wait lang ah. Hindi ko alam kung ano to eh. This is cinnamon roll. Cinnamon roll nakalagay. Wait lang. Ano to? Teka lang. Cinnamon? Cinnamon? Ah, cinnamon nga sila. Ayan, cinnamon for only 185. Ah, malaki-laki siya. Hindi siya 8 by 8. Mga 10. 10 by 10. Ang size niya.
Kailangan ko. Ako hindi pwede.
And then, ito yun. Sticky buns. 485.
Dami natin.
Hindi, yun yung mga ano. Ito cinnamon bread.
Yan ang hinahabol ko dito.
Ayan, focaccia. Ito, puro mga banana.
Uy, tignan mo na sold out yung focaccia. Ang dami.
Ito nga agad lahat ang ano. At ito yung, alin ba?
Ayun yung mga cream puff, yan ang binili ko original.
Ah, okay.
Eto, oh.
Ilang piraso?
Anim ang binili ko.
Ah, kukuha tayo ng cream puff. Tikman natin yung cream puff nila. So, ito lang yung kinuha natin. Ayan yung cream puff. Ito yung bibili natin. Original. Yon. Original siya. So, at ito yung mga flavors and prices. Yan, sana makita nyo. Ayan, yun. Lumiwanag na. Ito yung mga flavors and prices ng cream puff.
Well, additional 20 po dito, okay lang. Mas maliit na.
Yung ID ko.
Isang blue box, isang white box. Sige po, pa-next na lang. Ay, sige, dito na lang po.
Kaya na po ito? Sa akin. Tapos, box of ano? 12 na ano. 6, ube, 6 strawberry.
Ay, ba't wala yung ID ko? Ayun. Kuya, ito yung ID ko.
470 pala.
Box of 12, sir. 6 ube, 6 strawberry. A box of 12 po. 6 ube, 6 strawberry po.
Pag init nito, gaano katagal?
Pag siya ng 2 weeks.
Hindi, pag-iinit.
Iinit. 5 minutes.
Reheat ko. 5 minutes.
Pag nasa freezer siya, ma'am, 2 weeks.
Hindi yung pag-init ko, ilang temperature niya?
Ilang temperature pag iniinit niyo?
Pag-iinitin ko. Ah, tapos gaano katagal? Tapos mga 5 minutes lang, 10. Kasi, thank you.
6 ube, 6 strawberry na, sir. 6 ube, 6 strawberry. Apo.
Yun, ito yung sa akin. Oh, di ba? Ang babait nila, oh. And so, ito na yung nabili natin. Medyo madami-dami. Oh, yun lamang, guys.